Hi, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang batas na magbibigay sa mga senior citizens sa edad na walumpu, walumpu't lima, siyamnapu at siyamnapu't lima ng tig sampung libong peso. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan subscribe, like and share. Umpisahan na po natin. Makatatanggap na ng sampung libong cash gift mula sa pamahalaan ang mga Pilipino na magdiriwang ng kaarawan na walumpu, walumpu't lima, siyamnapu, at siyamnapu't lima, matapos na pirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior nitong Lunes ang inamyendahang Centenarian Act. Sa ilalim ng naturang batas na pinirmahan ni Marcos sa Malacañang, makatatanggap pa rin ng isandaang libong cash gift ang mga Pilipino, nasa Pilipinas man o abroad, na aabot sa isandaang taon ng edad. Ayon sa National Commission of Senior Citizens, N C S C, ang naturang batas na nagkakaloob ng cash gifts ay pagkilala sa malusog na pamumuhay ng isang tao para humaba ang kanyang buhay. The clamor of older persons, senior citizens and the general public to extend or expand the benefits and privileges to those milestone years apart from those reaching one hundred years old as centenarians, were heard and now being realized for the enjoyment of our beloved older persons, ayon sa N C S C. Naunang pahayag, sinabi ni Senador Ramon Revilla Junior, may akda ng batas, layunin niya na mapasaya ang mga nakatatandang Pilipino sa pamamagitan ng pagkakaloob sa kanilang ng cash benefits na kanilang magagamit. Sa nasabing batas, tatanggap ang mga Pilipino ng sampung libo kapag sumapit sila sa edad na walumpu, at tig minus ten thousand muli makalipas ang bawat limang taon hanggang sa umabot sila sa edad na siyamnapu't lima, at pagsapit nila ng ikaisandaang taong kaarawan, isandaang libo naman ang matatanggap nila mula sa gobyerno. Kasama ring pinirmahan ni Marcos nitong Lunes ang bagong batas na Tatak Pinoy Act, Republic Act Number eleven thousand nine hundred eighty-one, para suportahan ang mga produktong gawa ng Pilipino. The Tatak Pinoy Act is about investing in Filipino competence and talent, that genius and gift must be supported not by exhortation alone but by true, tangible support, sabi ni Marcos sa kanyang talumpati. Is about creating products and services of the highest quality because Tatak Pinoy is also about excellence, and as a seal of great workmanship, it must only be applied to those that meet these high standards, and as such, we shall give preference and priority to our products, dagdag pa niya. Samantala, hindi naman kasamang pirmahan ni Marcos ang Magna Carta of Filipino Seafarers, na ayon kay Presidential Communications Office, P C O, Secretary Cheloy Garafil, ay patuloy pang sinusuri, at sana naibigan niyo ang aking video tungkol sa Centenarian Act Law na ganap na isang batas at muli katalinuhan. Subscribe ang aking channel at hit ang notification bell para sa mga bago kong video may update po kayo at maraming salamat po.